Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin at yung ating lulutuin ay nakahanda na. So meron po tayo dyan na pechay. Ayan, nahiwa na rin po namin at may sibuyas, luya at manok. Ayan. So yung chicken na yan ay breast chicken. So dito sa ating mahiwagang kawali. Ayan, naglagay lang po ako ng kaunting cooking oil dyan. Konting-konti lang po. Yung tamang-tama lang makaluto sa ating simpleng sangkap. So pinainit ko lang po yan at igigisa lang po natin dyan yung ating luya. Ayan, so una nating gigisa yung ating hiniwa na luya. Ayan, itong ating ulam for today's video ay napakasimple lamang po at siguradong naluluto na po ito ng mga nagtitipid katulad ko. Ayan. So yan po ay ginigisa-gisa ko lang at sinunod ko na rin po yung ating sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang, mikos-mikos lang po hanggang lalabas yung kanilang aroma. Ayan, o diba? So ito yung pinakasimpleng ulam namin guys. Simple lang din yung sangkap at sobrang nakakatipid. Dahil yung pechay na yan ay napakamura lang. Kaya bumili kami. Dahil bihira lang na mura ang pechay. Ayan. So pagka ganyan na po, lumabas na yung aroma, igigisa na rin po natin dyan yung ating manok. So yung manok na yan ay tatanggalan lang natin ng katas. Ayan. Kasi matubig ang manok, kaya kailangan nating tanggalan ng katas. So yung part ng manok na yan ay breast chicken. Ayan. So mas gusto ko yan dahil malaman. So kahit anong parts naman ng manok, so pwedeng pwede. So depende po sa gusto ninyong parts ng chicken. So ganyan lang po yung aking ginagawa. Ginigisa-gisa ko lang po hanggang lumabas yung sariling katas ng manok. Pagka ganyan na, saka ko pa bubuhusan ng mainit na tubig. So mainit na tubig yung aking nilalagay dyan dahil late na po yung ating dinner. Yan, dinner po namin yan. At dahil super busy nga po ako sa pagluluto ng merienda. So yung merienda kasi namin guys, mula umaga hanggang gabi. So nagsasarado yung merienda namin ng hanggang alas 8 ng gabi. Yan, tuloy-tuloy yan. So simula ng alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi yung pagluluto ko. Kaya super busy at super pagod na po talaga ang katawang lupa ni host. Ayan, pagkaganyan na po, nilagyan ko lang po siya ng isang chicken Knorr cube. Ayan, para naman pumalasa yung ating sabaw. Ayan. At saka po natin nilalagay yung ating head ng pechay. Ayan, hiwalay ko po talaga yung head ng pechay para maluto siya. At yan po kasi ang medyo matagal-tagal maluto. Pagka ipagsabay mo yan sa dahon, ay ma-overcook na yung dahon. Kaya sadyang tinanggal ko talaga yung head ng pechay. Unahin natin pagluto ng bahagya. Ayan po siya. Diba? So, simple lang, diba? Sabi ko sa inyo, simple lang talaga yung ating menu. Lahat ng mga niluto ko, mga simpleng lutong bahay lang po. Ayan. So, kung gusto niyo gayahin, sa katulad kong mga nagtitipid, pwedeng-pwede ninyo po itong gayahin. Kahit ganito po siya kasimple, ay masarap din po. At ang sarap ng sabaw nito guys, dahil yung ating pechay ay fresh na fresh. Ayan. So, pinapakuluan ko lang po at lulutuin lang natin bahagya yung ating head ng pechay. At naglagay na rin po pala ako dyan ng seasonings. Counting seasonings lang po yung ating nilalagay dahil naglagay naman na po tayo ng chicken cubes. Ayan. O chicken cube. Dahil isa lang naman, o diba? Kinukurik ang sarili. Charot lang guys. At syempre, hindi pwedeng hindi po natin titikman yung sabaw. Titikman natin kung karapat-dapat na po ba sa ating panglasa. Kapag sa tingin ninyo ay kulang pa ng lasa, pwede ninyong dagdagan ng asin o kaya patis. At dahil wala kaming patis, asin po yung aking nilalagay dyan. So, konting asin lang po dahil konti lang naman po ang kulang sa kanyang lasa. Ayan. So, pagka ganyan, okay na. Saka na po natin ilalagay yung ating dahon ng pechay. O, diba kita nyo, fresh na fresh yan. Ayan, bagong deliver yan sa aming suki. Kami kasi guys is nagtitinda din kami ng mga gulay-gulay. Ayan. Para naman po ay mayroon tayong extra income. O, diba? Hindi lang po sari-sari store yung ating binabantayan. Nagbabantay rin po tayo ng mga gulay-gulay at merienda. So, ganun kabisi ang host ninyo guys. Kaya late lagi ang pagbabalik sa inyo. Pero kapag ako naman po ay nagpi-play sa inyo, talagang pinanood ko po talaga isa-isa ang mga video ninyo hanggang matapos. Kahit nga umaabot na ng mga 20 plus o 30 minutes o 40 minutes, pinanood ko po talaga yan ng buo. Kapag ka mahaba po yung mga video ninyo, piniplay ko lang po yan sa aking PC. Ayan. At hinayaan ko lang po na mag-play yung mga video ninyo. Ayan. So, syempre, kasama na rin po yung harang. So, ganun ang ginagawa ko sa mga video niyo. Kaya, Hindi po kayo magsisisi kahit late akong mag-re-reply sa inyo. So, ganun ko po kayo kamahal mga palalabs. Ayan. So, yan po pala ay lipat natin sa ating lagayan dahil luto na yung ating dahon ng pechay. So, half cook lang po yung aking ginagawa dyan sa ating dahon ng pechay. Masarap kasi guys pagka half cook lang. Yung pagkain mo, yung malutong-lutong yung dahon ng pechay, ganun. Ayan, so nilagay ko lang po yan sa ating bowl para po tayo ay makakain na. So maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal dahil handa na po yung aming hapunan, kami po ay kakain na. At syempre sabay-sabay po kaming kakain at may disiplina kami sa aming mga sarili. Kada kain ay bawal ang cellphone kaya focus kami sa pagkain. So bye-bye everyone. Sana po ay mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye!